Hello po mga kapatid, good morning po sa atin lahat at Happy New Year uli at uh, ngayon po ngang two thousand twenty-five ay kailangan na po tayong magpakabait. <laughs> Good vibes na lang po mga kapatid at uh, nandito po uli si Malou Delos Santos para po ay magbigay, magbigay po ng reaksyon o opinion po dito sa pahayag ni Kuya Val sa kanyang live na ito nga po mga kapatid, at sana nga po ay lahat po maintindihan natin, unawain natin po yung gusto pong mangyari ni Kuya Val ngayong two thousand twenty-five para po yan sa kabutihan ng lahat at higit po sa lahat yung ating mga kababayan na ating matutulungan. Di ba po? Napakaganda po yung hangarin ni Kuya Val na sana po ay lahat ng mga charity vlogger ay uh, hindi na po mag-i-stay sa, light, sa lighthouse. Um, lahat na landing pad po ay pwede na nilang uh, tuluyan. At doon na po sila ay mag-i-scout at napakaganda po talaga kung talaga pong uunawain natin at magkaisa tayo. Talagang napakaganda po yung pahayag ni Kuya Val sa kanyang live na uh, lahat ng Kalingap uh, charity vlogger ay sa landing pad na pong tumuloy, di ba? Sa isipin natin po, uh, may landing pad na po sa Gumaca. Ah, ililipat na lang po yun ay sa Lupe, uh, Lopez, Quezon yata po. Oo, yung pakakarinig ko po. Ah, at saka sa Catarman. At dito po sa Albay. Ah, at sa Donsol po, Sorsogon. At mayroon din po sa Davao. Kaya nga po mga kapatid, ay ito dapat po ay napakaganda nga po itong ginawa ni Kuya Val na lahat na halos po may mga landing pad na ay bakit po nga na nagsusumiksik dyan sa Daet na yung mga Kalinga partner, mga Kalinga bla-, charity vlogger na kailangan po talaga doon sa landing pad. Anong silbi po ng landing pad kung wala naman mga charity vlogger na nandoon nag-scout or tumutulong, di ba po? Kung nandyan lang puro sa Daet, anong magagawa po? Ay halos na po ay natulungan na dyan sa Daet, ano? Kaya naman po, lumabas naman tayo ng Daet na pumunta tayo sa mga landing pad para naman po may silbi yung landing pad natin, ano? Kagaya po sa Donsol, si Tatay Pap sila nga nandoon. Kaya kailangan po naman yung mag, uh, mag-routine ang mga charity vlogger na pumunta doon sa ah, Albay, pumunta doon at marami po tayong mga kababayan na matutulungan, di ba? Napakaganda itong hangarin ni Kuya Val na may mga landing pad nga at ah, itong mga charity vlogger ng Kalingap, dapat po yan ay talagang nandoon sa mga bawat landing pad. Hindi po dyan nagsisimiksik sa dait, di ba po? At uh, unang-una po ito ay napakaganda na hangarin ni Kuya Val na pagsapit ng two thousand twenty-five. Lahat nga po daw ay mababago, di ba? At uh, ito naman po na tungkol po dito naman sa mga bigayan, yung nagpi-pledge po sa landing pad. Ah, sana naman po yung hindi nag... <laughs> Alam niyo po ito yung matagal na pong rules na pinag-uusapan. Kaya lang po talaga didma. At ito nga po napahayag ni Kuya Val at uh, um, maraming salamat ah, ito si Juan, Juan T V at nagbigay na daw sabi ni Kuya Val. Kauna-unahan po ngayong uh, two thousand twenty-five <laughs> January. <laughs> Nagbigay ka na. Kaya ikaw sana hang huwaran o gayahin ng iba mong mga nandyan sa Kiboy. Gising-gising mga kapatid. Ano lalaki na po ng mga kinikita nyo. Sana naman mag-ambag naman kayo dito sa landing pad. Iyan po ang panawagan ni Kuya Val. At kami pong mga biyos, nasisilip namin yung hindi nagbibigay. <laughs> Kaya naman, uy, gising-gising. Huwag naman yung par, puro sa bulsa. Alam natin naman po ay naiintindihan naman natin yung mga kagipitan. Paano, gasino ba naman yung five hundred yung maibigay sa lalaki ng mga kinikita nyo sa, dito sa, ano, sa Kalingap? Dapat naman po, mag-ambag naman tayo dito sa Kalingap na sa landing pad para naman po ay tuloy-tuloy ang pagtulong natin sa mga mahirap. Hindi po yan binubulsa nila Kuya Val. Yan po ay nakakalabas po yan ay tinutulungan. Marami pong mga kababayan natin na tinutulungan. Ah, tingnan mo na taga lahat ginagawa ni Kuya Val para lang siya kumita, para lang po ay makatulong sa ating mga kababayan. Yun dapat po ang isipin natin. five hundred, hindi na po yan mabigat sa bulsa, di ba? Ah, saan, kahit po sa anong paraan, ay basta po tayo ay makatulong sa ating, nandyan tayo bilang ah, Kalingap charity vlogger o ah, charity, nagtutulungan, tulong. Pero bakit po hindi tayo nagtutulong-tulong, di ba? Ah, parang ginagamit lang natin ang Kalingap para lang po sa ating sariling hangarin. Dapat po naman ay magising tayo na, ay totoo nga naman po pala na ako'y malaking kinikita ko sa Kalingap, na kahit papaano nabu- manabago ang buhay ko sa Kalingap, ay Ma- makabigay nga na sa landing pad kahit isang libo, limandaan, di ba? Napakaganda po yun na yung naaalala niyo po yung ah, bagay na talaga pong malaking bagay, tulong po yun na maipon-ipon po ang limandaan o isang libo. Napakalaking bagay po yun para sa landing pad, di ba? Kaya mga kababayan, huwag tayo magtatampo kung minsan si Kuya Val nagpaparinig. Ah, ito nga, dapat po pag tayo nandyan sa Kalingap, Team Kalingap, ay dapat po tayo nagdadamayan, nagtutulungan kahit sa maliit na halaga. Dahil nandyan, ang marami po tayong mga Kalingap dyan, mga kapatid, mga Team Kalingap, Kalingap Partner, uh, charity vlogger na tumutulong. Kaya po tayo dapat ay mauna bilang isang uh, Kalingap partner, di ba? Kaya yung mga B T S dyan, oh, nananawagan, gising-gising na po dahil marami pong nakakasilip na sa mga B T S na talaga nga naman patuloy ang uh, ano, hindi na po ito makakalimutan po ng mga B T S. Kaya sabi ko nga, maraming uh, mababago ngayon two thousand twenty-five dahil yun po ang panawagan ni Kuya Val na sana po silipin at ipatupad po yung role. Rules na dapat sundin naman po. Na wag puro tayo po ay abuso, di ba? Dahil marami po dyan mga abusado po na uh, akala mo na nakadikit ka na dyan, ay akala nyo hindi na kayo masisilip. Masisilip at masisilip po kayo ng mga um, uh, reactor at lalong-lalo na ng BIOS. Masisilip po kayo. Kaya pag nasilip po kayo, wag po tayo magtatampo na like po na ang ating president po dito sa BIOS na si Jubilito po ay wag po natin yan dahil iyan po ay tinu-, pinatutupad lang po yung rules ng Kalingap. Uh, wag po tayong magtatampo at uh, yung mga nagmamahal po sa ating mga idolo ay wag po natin pong ano, dahil iyan po ay nandyan po sa loob ng Kalingap, rules ng Kalingap na parang, 'di ba si Kuya Val nga nananawagan na talaga nga naman pong uh, isipin o kalapain ang bawat isa. Kahit po five hundred o ano. At ako naman dito kay Pare Koy, hmm, ay naiintindihan kita, pero magparamdam ka daw kay Kuya Val. Yes, di ba? Uh, sana naman po ay tayo po bilang isang Kalingap, Uh, wag na tayong magtatampo. Kailangan natin na magtulungan na lang bilang isa pong tayo po ay tumutulong sa ating mga kababayan. Iyan lang po ang aking masasabi ngayong twenty-five, two thousand twenty-five mga kapatid. Good vibes. At uh, magtulungan na lang po tayo. Huwag tayong maghilahan pababa. Maghilahan po tayo pataas at sana po ay makatulong tayo sa mga kababayan natin talagang Grabe po ang mga paghihirap. Tayo po ay nagpapasalamat na marami tayong blessing na natatanggap at uh, doon yung blessing naman natin natatanggap, kailangan po naman natin yan ibahagi sa ating kababayan kahit kaunti, di ba? Para pagsapit ng taon na tayo, habang tayo'y nabubuhay. Ako, alam niyo po, ang hangad ko lang ngayon, ang wish ko lang ng tong taon na to, na sana patuloy akong bigyan ng kalusugan. Ang napaka-importante po yung ating kalusugan, na hindi tayo magkakasakit dahil iyan po ang puhunan natin. Iisa lang po ang buhay natin, kailangan po pangalagaan natin at iyan po ang ipanalangin natin na lagi sa Maykapal na bigyan tayong napakalusog na pangangatawan na hindi tayo nagkakasakit. Dahil pag may sakit tayo, paano tayo makakapaghanap buhay? Paano tayo kikita, di ba? Kaya ma- ang blessing na dumarating sa atin, iyan po ay pinagtatrabahuhan po natin. Hindi po yan natin inaasa na kusang, uh, kusang darating yan. Magsumikap at makisama, uh, magpakabuti para po tayo bigyan ng biyaya ng Maykapal, di ba? Yan lang po ang masasabi ko sa inyo mga kapatid at, at sana po ay tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin, paglingap sa ating mga kababayan na nangangailangan. Suportahan na lang natin po sila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at si Kalingaprab at, uh, at ang lahat po na mga love team ay suportahan natin ang Danjoy, uh, Edsy, Jomcar at uh, Edpau, si Dross. Yan po ay suportahan natin at ang mga Kalingap Angel dahil yan po ay parte ng mga ng Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingaprab. Ayan, suportahan po natin si Kala, si Jack Tapia po at uh, yan po ay talaga pong uh, very proud ako sa kanya dahil napakatahimik niya pong asawa ni Kalingaprab. Nandiyan po yung one hundred percent niya talagang suporta sa kanyang asawa. Kaya suportahan po natin si Jack. Uh, marami pong salamat. Happy New Year ulit sa inyong lahat at sana po ay good vibes na lang po tayo. Huwag na tayo yung puro basher, basher, basher. Uh, pag nakaano tayo ng kaunti, i-unsub. Ay hindi po ganun ang tao. Ang isang tao, kung talaga po tayo nagsusuporta sa ating mga idolo, lalong-lalo na sinuportahan natin, hindi na natin kailangan na i-unsub dahil na i-ano na lang, tuloy lang. But pagsabihan po kung may mali, di ba? Yun lang po ang aking opinion na kung tayo man po nagkakamali ay pagsabihan para po tayo ay matuto. At uh, ako naman po talaga ay ako accept ko naman po ang pagkakamali ko kung ako po ang nagkakamali. Pero pasensya na po kayo, yung talaga pong kailangan namin punain, ay wag po kayong magagalit. At yung mga viewers po na nagmamahal sa idolo natin, huwag na tayong sasabihin na i-unsub ko kayo kasi ganito, i-unsub ko kayo dahil hindi na kayo nagsusuporta sa, sa idol namin. Ay maling katuwiran po yun, di ba?
Dahil sa ngayon po ay ang rules ay hindi dapat natin pong baliktarin. I, ano, kung ano ang rules ng Kalingap, ito pa rin na lang natin po. At eh, yung mga B T S dyan, ah, bago-bago naman. At eh, at saka yung mga hindi nagbibigay sa landing pad. Yun lang po. Maraming salamat at sa shout out po sa aking mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos at yung hindi pa po nakasubscribe kay Malou Delos Santos, please subscribe niyo po ako. Hindi naman po ito sa pilitan, di ba? At uh, sana naman po at pagsapit ng taon, itong taon na ito ay ma, ano na, ma-reach na natin yung one hundred thousand subscriber. Iyan lang po ang pangarap ni Malou Delos Santos. <laughs> Marami pong salamat sa inyong lahat, mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Thank you so much. Kayo po ang buhay namin. Thank you. Thank you po. Bye-bye.